Meron na po barangay protection order nakuha ka.
Meron na po.
Sa halip na siya ang mapalayas, hulihin, siya pa ngayon ang nakatira ngayon sa bahay ninyo at kayo pong lumayas.
Opo. Kami po ang lumayas. Sinabi na po namin na paalisin po. Pero ang sabi po ng barangay, intindihin po kasi kasal nga daw po kami. Uwi siya, lasing, nagwawala. Sinisipa niya yung pinto. Tapos si mama pa, inano niya, binato niya po ng walis.
Tanggapin ko po yung ano ko po, parusa po.
So magpapakulong ka na lang.
Kung ganun po yung ano sir, para po matuwa rin po sila, para po wala na po problema.
Ngayon ba, eh, naka, ano ka?
Po.
Nakadroga ka?
Nakatikim po ako sir.
Ayun po.
Hindi ko po kaya sir, talaga po.
Nakatikim ka ngayon?
No, sir, po yun sir, nag-rugby din po ako sir. Hindi ko na po kaya talaga sir.
Captain, larga na po, Captain. Punta na po kayo doon sa barangay Santa Cruz para kunin na po itong si Mister Ronnie Bastian.
Opo sir, uh, papupunta na po natin sa ating mga patrol sir.
Sir, walang problema po yan. Dalhin ho sa amin, kami na po ang bahala.
Good.
We will screen, siguraduhin namin na mabigyan ng kaukulang ah, management ng pasyente, sir.
Pupunta tayo ngayon ng Bicutan, kaya po nang sinabi po ni Idol Raffy po na ah, magpapacheck po tayo para dun sa rehabilitation po ninyo, assessment po, no?
Kung yun po ay nakakabuti, mapayag po, sasama po kasi inyo na mabuti po.
Ano po yung mensahe po ninyo sa misis po ninyo?
Sana po, ano, maging masaya sa doon. I love, I love you. Yun lang po. Masaya ako. Papunta na ako sa rehab.
Opo, ready na po ba kayo magbagong buhay?
Okay po, ready na po ako.
Masayang masaya po ako dahil wala na pong magulo sa bahay namin, wala na po kaming stress na iniisip. Ah, ma- nagpapasalamat din po kay Idol Tulfo na tinulungan niya ako na mapasok sa ano, rehabilitation yung asawa ko po. Maraming maraming salamat po.
Kanina ma'am, yung kausap natin siya, no? Ano po yung sinasabi po niya sa inyo?
Ah, ano po, nagtatanong po siya about sa mga anak niya, wag ko daw po pababayaan, ganun po. Tapos inano din niya po na ano, pag, pag gumaling daw po siya, ay sisikapin daw po niyang gumaling para bumalik sa bago niyang buhay, panibagong buhay niya po.
After na matapos po yung programa nung interview po sa akin at uh, napagkatasan po tayo ng ating uh, butihing Senador Raffy Tulfo na agad-agad ay puntahan sa barangay at uh, i-hold na nga, uh, pinuntahan po namin sa barangay agad-agad. After po nung interview, ma'am, pinapuntahan ko na po agad sa barangay. Ako mismo pumunta rin, ma'am.
Opo, um, Captain, kamusta naman po yung, ah, yung pag-volunteer ba to? Nagpum, nang pumigi- pumiglas ba ito si Ronnie at sumama po sa inyo agad?
Uh, napakabait naman niya, ma'am. Pagdating ko ron, uh, maayos naman kausap. Mabait naman at uh, sabi niya nga, voluntary siyang magpaparehab, ma'am.
Mm-mm. Kamusta po yung ano po niya? May alatang gumamit po siya ng illegal?
Uh, sa kanya actuation, ma'am, halata mo naman talaga na may May tama pa siya nung shabu sa kanya.
Mhm.
Ma'am, base sa record namin, ma'am, wala naman po siyang naging kaso. Maliban na lang siguro yung record nga po sa barangay na sinabi po ng barangay na napadrug test nga nila na nag-positive, ma'am.
Mm-hmm.
So, nasa watch list siya ng barangay, ma'am.
Pag ganito po, ah, Captain, maaari pa rin bang mag-file ang kanyang misis na V A U C case against dun sa ah, husband niya kahit naka-admit po siya sa isang rehabilitation center?
Ah, yes, ma'am. Pagka sinabi, si, kinausap po na po yung ating uh, women's kasi may uh, reklamo po yung asawa sa kaya ginawa sa kanya.
Mm-hmm.
Uh, entertain naman po ng ating uh, W A C P D at uh, for filing naman po yan, ma'am.
Mm-hmm.
Pagka pumunta na po yung asawa, nakuha ng salaysay, na-prepare po yung mga dokumento, saka yung mga ebidensyang kailangan natin, ipapile na po natin sa piskalya, ma'am.
Mm-hmm. So ano po itong mga tambak na to, ma'am?
Ano po yan, yung mga kalakal niya po, tinatambak niya lang, kumukuha siya ng basura, tas tinatambak niya lang po dito.
Okay.
Bintana po, bin-, tinanggal niya po yung mga bakal, tas yung yero namin dito, yan ang sinira niya, pinagtutuklap niya. Yung gate po namin, ma'am, wala, tanggal po lahat. Pati yung bubong namin, ma'am, wala na pong bakal.
Sige, ma'am. Itong gate na to noon, ano pong itsura niya before, ma'am?
Wala na po. Ay, ano po yan, bakal po yan, maganda po yung pagkaano niyan. Ganito po ang style niyan, ma'am, oh.
Okay.
Ganyan po, bakal po yan, buo po yan. Nakaano po yan dyan, ma'am.
So ngayon na lang po kayo ulit umuwi dito, ma'am.
O, opo, kasi nag-ano nga po, nag, nagwala na po siya, tas wala na po lahat, binenta niya na po lahat ng kari-arian namin. Kaya ma'am, yung yero namin, wala na. Yero dyan, tas bakal po, ganito. Tinanggal niya po lahat. Binenta niya po yung bakal, ito na lang po yung natira.
Para?
Para pang shabu. Ganun po katindi. Tapos yung C R po namin dito. Ayan po, oh. Tinanggal niya rin po. Wala na kami masiaran.
Asan, ma'am, yung sinasabi niyo na inodorong?
Ayan. Ayan.
Okay.
Tinanggal niya po, tapos binenta niya.
Yan po, ma'am. Ibig sabihin, binaklas niya po yung inodoro?
Binaklas niya po lahat, pati itong aming tubig po. Pinakilo niya. Ganun po katindi.
So matindi po talaga yung ginawa po ng mister po ninyo, ni, ni, ni Ronnie.
Ginawa niya po yan talaga. Masyadong ano po siya, masakit na.
Pinundar niyo ilat, pinundar niyo po lahat ito, ma'am.
Pinundar po to ng mama at papa ko. Para lang kami makatira, matira mag, mag-ina.
Mm-hmm.
Pero wala po siyang ginawa kundi sirain po lahat ng ano namin dito.
Dahil po sa...
Dahil sa pagsashabu niya, sobrang ano na po siya. Pag-a-addict niya po, lahat na, mga martilyo, lahat, langgana. Ito sa mga ano na lang to eh, yung mga kapitbahay namin hiniram.
Okay, wala po talaga siyang tinira, ma'am.
Wala po. Buti nga to hindi po niya nakaya kasi kailangan pong i-grinder po ito eh.
Oo.
Eh yung kasi nakatap lang po sa mga alambre.
Pero kung kaya niyang ano niya, ma'am,
Kaya niya ubos rin po ito. <laughs> Grabe po yun, tanggal po talaga lahat.
talagang bibenta niya.
Ito yung bahay namin noon.
Ito doon ba?
Ayan, yun ma, pinasok niya po yan sa loob. Diyan po niya nilusot lahat yung gamit na pwede niyang mapakinabangan.
So, hindi na natin mapapasok yan.
Hindi na po, sarado na. Kasi yung dating nag-upa, sila na po yung nag-upa dito. Kumbaga, wala po.
Ah, may tao ngayon.
Nagpumasok po sila.
Asan yung kwarto po ninyo noon? Ito talaga.
Ito po, dito po talaga yung ano namin.
Okay, ta pero ngayon may tao na.
Itong may tao na po. Pero ito yung ano, tindi po, ginawa niya po.
Mm-mm.
O, kung ito, kung hindi po ito nakatapo dyan, ipapakilo niya rin po yan.
Oo.
Ito, tanggal po lahat.
Ganun po siya katindi. Talagang ma- ano na po, purwisyo na po sa amin mag-ina. Ang gate po, ang laki po niyan, hanggang doon po yung gate, oh. Tinanggal niya po buo. Kaya ganun po kahirap na bilang ano, bilang <laughs> asawa. Sakit para sa akin kasi pinundar yan ng magulang ko. Para sa aming mag-ina, sa apo niya. Tapos sinira niya lang ng ganun-ganun lang kadali. Kaya yung mama ko, masama talaga ang loob niya. Kaya ngayon po na okay na, masaya po kami. Ano na po, manahimik na po yung buhay namin dahil nga ito na, wala na siya. Medyo maayos na po yung bahay namin ngayon. Kaya pasalamat po ko kay Idol, Idol Tulfo na natulungan ako na ma, ano siya, ma-rehab siya.
May mensahe ka, ma'am, kay Ronnie sa mister po ninyo. Ano pong gusto niyong sabihin?
Uh, para sa kanya, sana magbago siya. Anuhin niya po yung sarili niya, pagaling siya doon, ayusin niya yung buhay niya. Pero sa ngayon po, hindi ko pa po siya kayang tanggapin. Alang-alang sa mga anak ko, hindi ko kayang tanggapin yung ginawa niya.
Na kwento niyo po kanina, ma'am, no, na inatake po sa puso ang, ang father po ninyo dahil din sa kanya.
Opo, at saka high blood dahil sa kanya, sa consumption sa kanya. Dahil nga po, yung loob, na, loob niyan, wala nang mga gamit. Yung mga pundar ng papa ko, binenta niya lahat. Tapos, ito naman pundar ng mama ko, ito na naman. Kaya si mama, nilayo ko po para eleven years po.
Ilang years kayong kasal, ma'am? So sa eleven years po, ang kailan po siya nagsimulang magloko?
two thousand twenty-three po.
Ano po yung usual po na napag-aawayan po ninyo?
Ano po, yung, yung una po, yung sa sweldo niya, wala na pong natitira, five hundred na lang po yung natitira linggo-linggo para sa pamilya niya. Siyempre, lima anak ko, kulang na kulang po. Tapos pag hinahanapan mo siya, galit na galit siya. Nagwawala siya dyan, ma'am, nagbabasag. Alam po ng mga kapitbahay ko yan kung ano.
So araw-araw po yung pag-aaway ninyo, ma'am.
Opo, araw-araw po yan.
Ngayon, ma'am, sa, uh, umalis po kayo dito no, six months ago na maayos pa, yung may kumpleto pa yung mga gamit ninyo. Ngayon na nakita po ninyo, ano pong reaction po ninyo?
Siyempre, wala po akong magawa dahil wala na eh, tanggal na lahat. Yung, yung punda ng mama ko, wala na. Talagang lugmok na lugmok po kami mag-ina. Dahil ganyan nga po siya, di, na, di ko ma po siya mapilit eh, kasi ano na siya eh, iba na po yung isip niya. Kaya wala na po akong magagawa. Kaya po humingi na po akong tulong kay Idol Raffy na tulungan ako na ma, kung anong dapat gawin sa kanya, iparehab ba or ikulong, kung ano yung dapat sa kanya. Kasi permission na po ma'am, tingnan mo ma'am, ma'am wala, wala na kami C R, wala na lahat. Pati bubong wala na po lahat. You know, tiwangwang na po lahat.
Sir Oscar, nabanggit niyo po kanina no, na araw-araw po kayong ginugulo nito ni Ronnie. Uh, ano po yung uh, ginagawa po niya at kumakatok po sa bahay po ninyo?
Bali, minsan pag nagugutom siya, pumupunta sa bahay, humihingi ng pagkain. Eh, ako naman, siyempre, asawa siya ng kapatid ko. Mm-hmm. Hindi ko naman din maiwasan na ako'y magdadamot. Pagkain lang yun eh. Binibigyan ko siya ng pagkain, tubig.
Napakain ko siya doon. Tapos kung ano-ano mga sinasabi niya, hindi ko na pinapakinggan kasi alam ko medyo may tama nga siya eh.
Mm-mm, dahil gumagamit po ng droga.
Ay, oo. Talagang
Di, ano po ba, nakikipag-away po ba? Paano po ang pag-ugali po niya sa inyo?
bali doon sa amin, medyo natatakot siya sa akin. Pero dito sa kabila, nang-aalok po siya ng away dyan.
Madalas po, natampulan po siya.
Mm, kasi ano siya eh, yung wala na nga sa tamang ano, wala talaga, naka, ano, si- lagi kong sinasabihan siya na dapat ikaw ang tatay, magpakatino ka na kasi ang dami mong anak.
Pero nabanggit niyo po kanina na nawalan po kayo ng gamit sa bahay.
Mm, ma- mayroon po na wala po yung isa kong electric fan na standard.
Mm-hmm.
Bigla na po umaandar yun eh. Tapos yung pag-alis ko, pagbalik ko, wala na. Eh wala.
Sino pong tingin po ninyo kumuha?
Ah, mahirap magbintang pero wala namang iba ditong malikot ang kamay. Dahil walang wala siya eh.
Hindi ko na kaya, ma'am, eh, yung mga pagwawala niya doon sa bahay. Eh, siyempre, mga babae lang naman kami. Eh, minsan nga pag inaano ko, sabi ko, binabato niya ako ng mga kung ano-ano, ma'am. Kaya sabi ko, mm, natakot na nga ako.
Mm-hmm. Natakot po kayo nung...
Eh, siyempre kami lang palagi minsan dito. Eh, minsan kinukuha na yung anak niya po kasi ano, eh, ang, ang inatakutan ko po kasi may dala siyang mga bakal-bakal.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sabi ko, ano ba yan? Baka mamaya bigla na lang hahampasin dito. Sabi ko, Dili, alis na nga tayo dito. Umiwas tayo dito sa asawa mo kasi wala na, malala na.
Mm-hmm.
Kaya palagi ko talagang sinasabi na lumapit nga tayo kung ano.
Mm-hmm.
Kasi marami din naman kasi nagsabi na lumapit nga kayo kung ano kasi matulungin naman dun.
Mm-hmm.
Baka matulungan kayo.
Mm-hmm.
Kaya palagi ko talagang inap-, inapura. Kaya nagpasalamat talaga ako ng malaking pagsasalamat talaga na medyo nawala-wala na yung nervyos ko ba. Sa takot ko, wala na. Kasi minsan, natakot din ako kahit nandito kami. Sige, hahanapin kami.
Makasaktan po kayo.
Oo, bak eh, siyempre, hindi mo man alam, baka makita ka, may, kung may makilala.
Mm-mm.
Eh, nandoon yung ano mo, eh, di, biglang pupunta dito, ma'am. Di na, yan na naman ang kinatakutan ko, ma'am, eh.
Mm-mm. Ayan po nanay, wag na po kayo mag-alala.
Kahit sa, okay.
At ngayon po, no, six months po ang duration po nung uh, pagstay niya po dun sa rehabilitation.
Hmm. Ah.
Yan po ay pinangako po ni Idol Raffy po sa inyo.
Sasalamat nga ako, ma'am, kang tung, tung, kang Idol Tulfo Raffy. Maraming salamat talaga, sir.
Pwede mong ikwento sa amin yung pinaka last time po na pinaka worst po na ginawa ni Ronnie?
Ah, yung pong pagwala niya, tapos eh, natulog po kami nun eh. Tapos habang tulog kami mga alauna ng madaling araw, ginising niya po yung anak ko dun sa double deck. Pinababa niya po at sabi niya, bumaba ka dyan kasi may demonyo. Tapos ako po, hinila niya po ako. Paghila, tinutukan niya po ako agad ng kutsilyo kasi daw po, meron daw pong nakasunod sa akin na lalaki.
Mm.
Kaya dun po, umano na po ako sa barangay, pati po si mama kasi syempre si mama po na ano na po, na-depress na. Iniwasan ko pong atakihin siya sa high blood.
Kaya ang ginawa ko po, tumakbo po ako ng barangay para po maano na po siya. Ngayon, lumabas naman po siya kasi nga parang natakot siya na nag-ano ako, nagtawag ako ng barangay. Ang problema po, sinipa niya po yung gate namin, yung pinto po namin para ilabas daw po yung mga anak niya. Kasi nga may demonyo nga daw po sa loob ng pamamahay namin. Siguro dala po yun na sobrahan po sa pag-a-addict niya, pag ano ng droga.
Mhm. Mm.
Kaya yun nung time na nun, nagdesisyon na po kami mag-ina kasi araw-araw niya na po ginagawa yun, yung pagwawala. Habang nag-ano siya, nag, habang ano lang siya eh, nung una tahimik lang siya, tapos pagkatapos niya, mag-iiba na naman ang utak niya.
Mhm.
Nagwawala na po siya palagi. Kaya nung time na nun, opo, palala na po ng palala yung ginagawa niya, nambabato na siya, ma-, bastos na yung mga ginagawa niya.
Parang palala ng palala na po yun.
Tapos si mama hindi niya na nirespeto. Pagpapasok siya, ito si mama natakot kasi itong baby namin, ano to eh, special child. Ngayon, kinukuha niya po yan, ma'am. Tapos, syempre, ayaw sa kanya, iyak ng iyak. Ang ginagawa niya, ginawa, gi-, kumukuha siya ng gunting. Hindi ko alam kung anong gagawin niya sa gunting. Maya-maya, puro na to ano, yan, pinagpuputol niya na po. Tapos yung mga una niya, putol-putol na po.
Ginugupitan niya yung baby, opo.
Ginugupitan niya po yung baby habang tulog.
Mhm.
Natakot na po kami noon kasi na isang beses na ano, nag-ano na siya, naghurim-hurim na siya. Yung parang nag, ano, iba na yung ano niya, talagang oh, iba na isip niya.
Mm, takbo ng isip niya.
Kumbaga yung pamamahay daw namin may mga masamang elemento na daw po.
Mm. Mm.
Kaya nagdesisyon na kami ni Mama na ma, sabi ni Mama, kaysa naman mamasakir tayo dito, maghanap na lang tayong ibang matutuluyan kahit pamamahay natin, tayo na lang ang lalayo.
Mm. Oh, ma'am, nabanggit mo kanina 'no na sa eleven years po na pagsasama po ninyo, maayos naman dati.
Opo, yung
Kailan po dumating sa point na parang nag-iiba na po yung pag-uugali po niya?
ah, ano po, last two thousand twenty-three, yung mula nung nag-stay in na po siya sa trabaho, hindi na po siya umuwi.
Mm.
Ah, pag-uwi niya noong two thousand twenty-three, iba na yung tulala na siya. Ang una po nung tulala na siya, tapos nagtatago siya palagi sa madilim.
Mhm.
Palagi niya sinasabi na, pag may naghahanap love dito, sabi mo wala ako ha, wala ako.
Mm.
Parang natakot siya na may naghahanap sa kanya. Siguro inuutangan niya o ano ba yung mga anong kasalanan niya.
Mm. Mm.
Mula nun po, tulala na siya. Tapos ang ginagawa niya, naglalasing na siya. Araw-araw siya nagiinom. Tapos mamaya, may dadala na po siya mga itak, bakal. Doon po kami natakot mag-ina kasi baka nga, iba kasi utak niya eh.
Mm.
Baka po dumating sa point na ubusin niya po. Kasi palagi niya sinasabi sa akin, magsama-sama kami sa hukay. Uh, yun, doon po ako natakot nung point na sinabi niya na, love, magsama-sama tayo sa hukay.
Mhm.
At kung ano ba ibig sabihin nun? Basta magsama-sama tayong pamilya sa hukay.
Mm.
Doon po ako natakot kaya nagdesisyon na po kami ni mama na, ma, kasi hindi na kaya ng barangay. Sabi ko, hindi na kaya ng barangay kasi ilang years na po eh.
Mhm.
Ilang years na po yung pagtitiis namin. Kabalik-balik na lang po kami sa barangay, walang action. Kaya ang ginawa ko po, sabi ni mama, try mo nga pumunta kay, ano, kay Idol Raffy. Kasi baka sakaling nilang ma, ano to, eh, matulungan tayo. Kaya po, nung araw nung Friday po, lumapit na po ako. Kaya nagmakaawa po ako doon na tulungan po talaga kasi ilang years na kami nagtitiis sa kanya. Kikita niyo naman yung bahay namin. Ubos na.
Talagang yung pundar ni Mama at saka ni Papa, talagang wala na. Wala nang, walang mapala na po sa bahay namin. Kaya po, pasalamat po ako na natulungan po ako ni Idol Raffy, na nahimik po ang buhay namin ngayon ni Mama. Na makakabalik na kami doon na wala kaming iisipin, walang stress, wala nang manggugulo. Tahimik na po kami mag-ina.
Ano yung ah, pinagsisisihan po ninyo sa pagsasama po ninyo ni Ronnie?
Pagsisisi ko na sana hindi ko siya nakilala kasi hindi ko nga po alam yung kapalaran ko. Nagsisisi po ako na ano, hindi ko naman inano na nagsisi talaga totally kasi binigyan niya naman ako ng mga anak. Ayan po yung mga anak ko malulusog. Nag-aaral din naman kahit papaano, ganito lang, ganito lang ako. Nagsikap din sila. Pinakita nila na, ay ano, hindi na, hindi tayo magpapasaway kay mama kasi ganyan na nga si papa. Palagi sinasabi ng panganay ko po yun na, na ma, lakasan mo yung loob mo. Doon, lumalakas po ang loob ko para sa kanila. Kaya sabi ko, sige na, tiisin na lang natin lahat. Basta sama-sama tayo, buo tayo. Andito naman ako para sa inyo. Hanggat kaya ko, kakayanin ko para makapagtapos kayo.
Oh. Meron po ba kayong mensahe, ma'am, kay Ronnie?
Kung tutuusin, hindi ko na kaya siyang patawarin eh sa ginawa niya. Hindi ko na kayang tanggapin. Pero paalaala sa mga anak namin, magpaano na lang siya. Pagaling siya doon. Nanahin niya, maano siya, baga makinig siya doon sa ano doon, sumunod siya. Kasi lang naman ang sabi, sumunod siya. Ano yun siya, magpaka, mag, ano siya doon, magpakagaling siya para pag alam, talagang magaling na siya, baguhin niya na yung buhay niya. Malaking, malaking tulong po si Raffy Tulfo at maraming maraming salamat po sa kanya dahil sa kanya nasugpo na po yung kas- kasamaan ni Ronnie doon po sa amin. Kaya, Idol, hello Idol, maraming maraming salamat po sa tulong nyo. At ito, inaprubahan mo naman agad, tinulungan mo po agad ako. Pasalamat po ako sa inyo ng marami. Hindi po ako nagkamali, di po ako nagsisi, na sa inyo po ako lumapit. Ito po, inaksyonan niyo po ako agad. Maraming maraming salamat, Idol.
Salamat sa'yo, Idol Raffy Tulfo.